Maraming kababaihan ang nag-iisip ng paraan upang mapabilis o maging mas epektibo ang pamparegla dahil sa kanilang delayed na menstrual cycle. Karaniwan man itong problema, madali naman itong nasusolusyonan sa paggamit ng mga pamparegla. Kabilang na rito ang mga gamot o kaya lifestyle changes na dapat gawin ng isang babae. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Narito ang ilang mga tips para reglahin agad. 1. Contraceptive pills. Karaniwang ginagamit ang mga contraceptive pills na pamparegla. Ito ay dahil ang mga low-dose birth control pills ay nakakatulong upang ma-regulate ang menstrual cycle. Ang ganitong mga pills ay mayroong estrogen at progesterone. Ito ay nakakatulong upang masolusyonan ang irregular na menstruation na sanhi ng PCOS, ibang mga sakit tulad ng diabetes, metabolic syndrome at iba pa. Dapat tama at regular ang pagkakainom ng mga pill na ito upang maisaayos ang mga hormone natin at maging regular ang pagreregla. Hindi lahat ng mga contraceptive pills ay pare-parehas, kaya kinakailangan ang guidance ng iyong doktor. 2. Pagpapababa ng timbang. Para sa mga babae na overweight, may metabolic syndrome o kaya ay mayroong PCOS, nakakatulong ang pagpapababa ng timbang upang ma-regular ang kanilang menstrual cycle. 3. Mental health. Ang stress ay maaari maging sanhi ng irregular menstruation. Huwag mag-atubiling humingi ng tulong mula sa isang psychiatrist o kaya sa therapist upang masolusyonan ang iyong mga suliranin. Maaaring mag-practice ng mga stress reliever techniques upang makontrol ang stress sa araw-araw. 4. Supplements. Gumamit ng mga supplement na mayaman sa multivitamins, minerals, magnesium, antioxidants, at vitamin B. Ilan lang ito sa mga supplements na pwedeng makatulong na maging regular ang menstrual cycle o pagreregla nila. Ngunit tandaan na kinakailangan pa ng karagdagang pag-aaral tungkol dito upang masigurado ang pagiging epektibo. Magpakonsulta sa iyong doktor upang malaman kung ano ang pinakamabisang pamparegla para sa iyo. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!